Ay, grabe ang layo ng dapat lakbayin makuha lang ang perang padala. Ate, magkiklaim po ako ng pera.
Sige, pakipila pa na lang itong form.
Ito po ate.
Pahiram ako ng ID mo.
Huh? Wala yung ID ko. Nakalimutan ko yata. Kamusta mga kaibigan langgam? Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga buhay-buhay natin noon versus ngayon. Katulad na lang sa pagpapadala o pagkuha ng perang padala. Kung dati ay kailangan mo pang magbiyahe ng pagkalayo-layo para lang makapagpadala o makuha ang pera na pinadala sa'yo, ngayon ay instant na lang natin magagawa yan sa pamamagitan ng online remittances katulad ng Maya-Maya, GCash, online bank transfer at marami pang iba. Tapos minsan, pag nakalimutan or kaya naman ay hindi acceptable ang iyong ID, ay hindi mo makukuha ang pera o bagay na kukunin mo. Ending ay babalik ulit sa bahay nyo.
O Tenten, asa na yung perang pinakuha ko?
Eh, nanay, nakalimutan ko kasi yung ID ko eh.
Ano ka ba naman? Ang bata-bata mo pa, ulyanin ka na. Noon versus ngayon.
Noon, kapag may gusto tayong sabihin sa mga taong mahal natin sa buhay at malayo sila sa atin, ay dinadaan natin ito sa pamamagitan ng pagsulat sa papel at ipapadala natin ito sa pamamagitan ng mga mailing services katulad ng post office, LBC at marami pang iba. Kahit na nga lang sa panahon ng mga nanay at tatay natin, kung paano sila manligaw ay sa pamamagitan ng pagpapadala ng love letters. Minsan naman ay pupuntahan sa bahay para haranahin at suyuin. Ngayon ay basta may cellphone at internet ka at marunong ka mambola, ay sigurado magkakajowa ka na.
Kuya, ang hot mo naman.
Sus, maliit na bagay. Saka bata pa ako kaya huwag mo na akong tawagin kuya.
Sorry, nahiya kasi akong tawagin ka sa pangalan mo. Alam mo na, baka sabihin mo feeling close ako.
Hindi naman, ikaw din naman ang ganda-ganda mo. Pwede ba kitang ligawan?
Wag na, kasi sinasagot na kita.
Oh, talaga? Ibig sabihin, tayo na?
Oo.
O di ba ang bilis?
Noon versus ngayon.
Noon ay pupunta pa tayo sa isang photography studio para lang makapagpa-picture. Tapos ay babalikan mo pa ito ng mga ilang araw para lang makuha ang iyong mga photographs. Swerte mo na lang kung may kakayahan ka makabili ng camera noon. Ang sikat na brand pa nga dati noon ay yung Kodak. Tapos ay meron pa itong film na kailangan pang ipadevelop sa isang Photoshop. Tapos ay ilalagay mo pa ito sa iyong photo album. Ngayon, basta may camera ka, ay isang click lang ay may picture ka na. At ito pa ang malupit. In just a few clicks lang ay siguradong magbumukhang artista ka kasi nga may mga filters na ngayon na kahit mukhang paa ka ay gaganda at gwagwapo ka. At ngayon hindi na uso ang mga photo album dahil andyan na si IG, FB, TikTok at marami pang iba. Upload mo lang ang iyong mga photos and tsada, may photo album ka na. Siyempre, andyan din yung mga beshi natin na makikipagplastikan, este magko-comment sa mga photos mo.
Uy, makapag-selfie nga. Ang ganda ng view dito. Hala, ang pangit naman ng kuha ko. Isa pa nga. Ang pangit talaga. Hindi yata maganda yung view ko. Di bale, gagamitan ko na lang ng filters. Noon versus ngayon.
Noon, kapag may assignment or homework tayo ay talagang mano-mano natin ginagawa. Minsan pa nga ay nagpupunta tayo sa library para lang mahanap natin ang sagot o kaya naman ay nagpapaturo tayo sa ating ate, kuya, nanay or tatay. Ngayon ay bahala na si internet. Sa internet kasi ay isang search mo lang kay paring Google ay siya na ang bahala sa'yo. Tapos ngayon ay andyan na din si ChatGPT. Ay talaga namang lahat ay yakang-yakang sagutin. Kahit kung sinong crush mo, kaya niya sagutin. Joke lang, hehe.
Noon versus ngayon.
Kung noon ang nilalaro ng mga bata na tulad ko ay mga larong kalye, katulad ng tumbang preso, luksong baka, patintero, piko at tagu-taguan, ngayon ay andyan na ang mga mobile games tulad ng Mobile Legends, Roblox, Call of Duty at marami pang iba. Ito na ang SS ko. Etong sayo. Huwag ka na maingay, maglaro ka na lang. Weak ka lang eh, haha. Eto pa. Hala, natalo kami.
Defeat.
Tara, one set pa tayo. Ayoko na makipaglaro sa'yo. Mas malakas pa trash talk mo kasi damage mo eh. 93% sa inyo ay hindi pa nakasubscribe sa akin. Kaya kung nagustuhan mo itong video ko, ay mag-subscribe ka na.
Noon versus ngayon.
Noon, kapag may kaaway ka sa lugar mo, ay pupuntahan mo pa sa bahay. Habang naglalakad ka ay unti-unti mong marirealize yung mga bagay-bagay. Nagkakaroon ka ng time kumalma at makapagmuni-muni. Ngayon kasi kapag may kaaway tayo, kuhanin lang natin ang cellphone, mag-compose ng message, then send mo lang ay makakarating na agad ang mensahe mo sa taong kaaway mo. Humanda talaga sa akin si Aling Udeng. Biruin mo, pinagkakalat ng babaho daw ang hininga ko. Ay nako, hintayin mo talaga. Makikita mo talaga. Porket hindi ako nakaharap, sisiraan mo ako. Ay nako talaga. Ay, nakakapagod naman maglakad. Naalala ko pala, lagi akong binibigyan ng ulam ni Udeng. Lalo na yung paborito kong pinakbet. Sige, hayaan ko na nga. Makabalik na nga lang sa bahay. Tsaka baka chismis lang yung nabalitaan ko na yon. O di ba? Ganyan dati. Ngayon kasi pag may kagalit or kaaway tayo, eh mas nangingibabaw yung emosyon natin. At nasasabi natin lahat ng mga gusto natin sabihin in an instant. Tapos saka natin marirealize yung mga pinagsisend natin. The damage has been done. Ikaw, nakarelate ka ba sa kwento? Ang dami talagang pagbabago noon versus ngayon, no? Pero hindi ko naman sinasabi na masama ang mga pagbabago ngayon. Marami din naman talagang naging benepisyo sa atin, lalo na ang technology natin ngayon. Pero siyempre, kung ating aabusuhin ay magkakaroon talaga ito ng masamang epekto sa atin. Lahat naman ng mga bagay ay may pros and cons. Kwento mo naman sa comment section ang noon versus ngayon mo. Pipili ako ng dalawa na maaaring manalo ng 100 pesos GCrush load. Congratulations nga pala sa mga nanalo sa last video natin. Palagi lang manood at sumubaybay sa aking mga videos. Malay mo ikaw na ang manalo sa susunod.
Shoutout time muna tayo! Hanggang dito na lang mga kaibigan langgam. Bye-bye!